Holy Week, uh, ang payo ko lang po sa mga kababayan natin, magdasal tayo, magpasalamat po tayo sa ginawang uh, pagsakripisyo po ng ating uh, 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 Hesus Kristo sa ating mga sa atin, sa mga tao, no? Huwag po natin kalimutan na magpasalamat sa buhay na binigay niya sa atin at sa sakripisyo ginawa niya. Sa mga naglalakbay naman po, ingat po kayo sa pag-uwi sa mga probinsya. Ako po ay probinsyano rin po, umuwi. So ingat po kayo sa inyong uh, pagbabiyahe. At uh, ito po yung panahon na pwede nyo po makasama ang inyong mga mahal sa buhay. Ito yung pagkakataon natin na magdasal, tahimik sa ating mga pamamahay. Kung sa mga naglalakbay naman po na gusto nyo makasama ang pamilya nyo, ay ingat po kayo sa inyong pagbabiyahe.
Pero kayo in particular, Senator, saan po kayo mag-spend ng Holy
Ah, parati lang po ako umiikot dito sa buong uh, Pilipinas. So, wala naman po akong planong uh, magbakasyon. Unahin ko rin muna yung uh, uh, yung anak ko. May concern lang po sa kanyang uh, may medical issues lang po sa aking uh, pamilya.
Senator, sinabi po ni Pangulong Marcos na may shortage.